A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang sabi ng Allah, hindi ba nila napagtutuunan ng pansin ang kabanal-banalan na Quran at ang nilalaman nito na katotohanan para unawain at alamin, dahil ito ay inihayag na sa ganap na kaayusan at kaangkupan at walang pag-alinlangan? Ito ay nagmula lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala na bukod tangi. At kung ito ay nagmula sa iba bukod sa Allah, ay makakakita sila rito ng maraming pagkakasalungatan. Quran chapter 4 verse 82. Alam po ninyo, ang pagkakaisa ng Quran at tinatanggap na mas malaki kaysa sa anumang iba pang sagrado aklat. Gayunpaman, paano natin ito masusulit maliban sa pamamagitan ng pagkakaisa ng layunin at disenyo ng Diyos? Mula sa pananaw lamang ng tao, dapat nating asahan ang maraming pagkakaiba dahil una, ang mensahero na nagpahayag nito ay hindi isang matalinong tao o pilosopo. Pangalawa, ito ay ipinahayag sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang pagkakataon. At pangatlo, ito ay para sa lahat ng antas ng sangkatauhan. Gayunpaman, kapag naunawaan ng wasto ang iba't ibang piraso nito, mas makakatugma kaysa isang jigsaw puzzle kahit na inayos ng walang anumang pagsasalang-alang sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. There was just one inspirer and one inspired. Ang isang malinaw na patunay ng Quran na ang banal na aklat ay wala sa mga pahayag nito ang sumasalungat sa anumang itinatag na katotohanan. Hindi ito naglalaman ng anumang bagay na labag sa kalikasan ng tao. Hindi ito sumasalungat sa anumang katotohanang nalalaman sa mga naunang banal na aklat. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.